Batay sa datos ng PNP Bicol, umabot lamang sa 1,722 na krimen ang naitala mula July 16 hanggang August 16. 7.12% itong mababa kumpara sa 1,854 cases na naitala sa kaparehong panahon noong 2024. Ayon kay PNP Bicol Regional Director Brigadier General Nestor Babagay Jr., ito ang resulta kapag seryosong ipinatutupad ang 5-minute response time strategy. Ang estratehiyang ipinag-utos ng PNP Chief din anya ang dahilan kaya nasa higit 15 milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasabat at naaresto ang 114 drug violators. Mahigit 300 wanted persons sa Bicol rin ang naaresto, kabilang na ang 16 na klasipikadong regional level at 17 provincial level. Sa ginanap na Collaborative Stakeholder Forum, nanawagan sa publiko ang opisyal na panatilihin ang pakikiisa sa 5-minute response time strategy para magtuloy-tuloy ang pagbaba ng kriminalidad sa rehiyon.